Hello sa inyong lahat, magandang buhay. Today in Philippine History, January twenty-three, eighteen ninety-nine, ika isang daan dalawamput anim taong anibersaryo ng Department of Transportation o D O T R, bahagi ng kasaysayan ng Philippine National Railways. So, ngayong araw na ito, ah, ipapaliwanag ko sa inyo yung mga kasaysayan ng Department of Transportation o D O T R, pero yung bahagi ng kasaysayan ng Philippine National Railways ay isang halimbawa ko lang yun kasi doon ako lumaki. Opo, yung na talaga ang aking transportation ko. Okay? So, ngayong araw na ito, tara, ipapaliwanag ko sa inyo ngayong araw na ito. Noong taong eighteen ninety-nine, ang Departmento ng Transportasyon ng Bansa
Comunicaciones y Obras Públicas.
ay nilikha sa ilalim ng Unang Republika. Noong taong nineteen seventy-nine, ang Ministry of Transportation and Communications ay nilikha at kalauna ay pinalitan ng pangalan sa Department of Transportation and Communications. Noong taong twenty sixteen, sa paglikha ng D I C T, ang portfolio ng D O T C ay tinanggal kaya ang kasalukuyang pangalan Department of Transportation. Okay, balikan natin noong January twenty-three, twenty twenty-four, ika isang daan dalawamput limang taong anibersaryo ng kagawaran ng transportasyon sa Pilipinas. Ah, yung video explanation ko ginawa kong last, ginawa ko nung last year. Opo, ah, January twenty-three, twenty twenty-four, bali last year na po yon. Ah, so sa mga hindi pa nakapanood ng video explanation ko, ah, pwede nang ibalikan yun sa YouTube channel ko. Okay po? Okay, itong ano, mensahe mula ito sa Philippine National Railways Official Facebook page noong January twenty-three, twenty twenty-four. So, basahin nyo na lang sa screen para maintindihan nyo.
Alam nyo na ba na noong January twenty-three, eighteen ninety-nine formal na itinatag ang unang Republika ng Pilipinas sa simbahan ng Barasoain sa Malolos, Bulacan? Ang Barasoain Church ay kabilang sa mga simbahan maaari mong puntahan sakay ng train kapag natapos na ang ginagawang isang daan apat na pito kilometro North-South Commuter Railway Project na ng Department of Transportation at P N R. Ang N S C R ay babaltas mula Clark, Pampanga hanggang Calamba, Laguna na mag-uugnay sa Greater Manila Area sa karatig na mga lalawigan. Hanggang dito na lang yung ating video explanation ngayong araw na ito, January twenty-three, twenty twenty-five. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante na may alam. So paalam!